Maraming maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa binigay mong hapunan. Hapunan lang sa amin ni Brother John. Ito po, tignan niyo po. Baka sabihin niyo, wala, hindi niyo nakikita. Ayan. Tcharan! Ayan. Ayan. Masarap. Ah. Siyempre, bigay ng Diyos eh, kaya masarap. Saan po ba nakalagay yan sa Biblia? Doon sa Mateo six nine. Anong sabi ron? Ganito kayo manalangin. Sabi ng ating Panginoong Jesus, Ama namin, nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya ang Diyos po ang provider. Kasi po siya yung ama sa pananampalataya. Parang ganito, para madali niyo makuha. Yung tatay mo, yun ang maghahanap buhay para kumain yung pamilya. Ganyan po ang Diyos. Kaya tawag sa kanya, God the Father. Siya po yung naglalaan ng pagkain. Ito po, kakain na po kami ni Brother John. Sige, Brother John, kain tayo.
Kain na. Kain na.
Oo. Kain po tayo.
Kain po.
Mukhang masarap po niluto ni Brother John. No?
Mixed rice.
Ang pangalan?
Mixed rice.
Mixed rice. <laughs> Hindi pa kinakain. Doon pa lang sa mix. Solve ka na eh. Paano pag kinain mo na yung mix? Doon mo malalasahan.
Mahalo na.
Mix talaga.
Mahalo na yung ulam.
Mm-hmm. Ang dami rekado pala nito, Brother John.
Wala pa nga po ano yan, itlog.
Oh, sa dami na rekado, wala pa palang itlog.
May tocino, may
Mm-hmm.
sibuyas, mais, may carrot,
May mais pa eh. Mm-hmm. Garbanzos. Grabe.
green peas.
Mm. Ah, sa amin, garbanzos sa amin.
Green peas po.
Ay, ba naman pala yung garbanzos, ano?
Iba po yun, yung ginagawa mo, ginagawa matamis.
Mm-hmm. Yung dilaw. Mm.
Ginagawa matamis. Sarap din yung mainit.
Oo naman. Ba't sinisimura ka ba?
Mm.
Kape.
Kinakabang lagi.
Hmm.
Ano ko eh, acidic.
Huwag ka nang hilig na to, ano, soft drinks, acidic ka. Eh, ano bang, ano bang, ano, pinagmumula, soft drinks ba o yung mamahala?
Soft drinks nga siguro. Maaari sa soft drinks ko.
Ah, soft drink, acidic pala, acid. Eh, sorry, sorry.
Soft drinks.
O soft drinks.
Saka yung minsan, pagka nakaramdam ka na ng gutom, dapat kumain ka na kagad. Sama yung ano eh, nalipasan ka na, sama yung
Hmm. Parang yung may ulcer. Pag may ulcer ka, nagutom ka, kailangan kumain ka.
sama po, kakaroon ng kakaroon ng acid yung ano.
Hmm. Naalala ko yung ulcer na yun. Yung tiyuhin ko, may ulcer. Kaya kada sakit ng tiyan niya, kain siya. Sabi ko, ba't ka kumakain na lang? Eh, di ba hindi ako kakain, mamamatay ako eh. <laughs> Kaya pag sumumpong ang ulcer niya, kakain ka. Yun ang gamot.
Kaya, ano, tinapay ka ba? Bibili akong tinapay. Pipito ko yung itlog. Hmm, sa bakery. Muna eh. Naka-terno naman na init.
Oo naman ah. Ito nga, maganda nga terno ko. Kaya, laki.
Hindi naman yata matutuloy yung barangay ah.
May schedule na po eh.
Oo nga eh.
May nakita na akong schedule.
Ah, nakita mo na? Nung nakaraan si Chairman, si Doctor. Nakikita ko banda ron. Ano naman. Yung kainuman niya, yung, yung, yung lagi ako nandun sa Umbo, yung taga ron. Tumakbo pa siya ng kagawad yata. Sabi ko sa kanya, oh, nasa situan ka pa ba? Wala na, sabi niya. Ba't umalis? Tumakbo ako ng kagawad, hindi ako pinalad. Malay mo sa December, takbo ka uli, baka palarin pa lang. Kung ngayon, di ka pinalad, malay mo sa December, magkakapalad ka. Kaya sumagot si Chairman, wala namang eleksyon eh. Sinabi ni Pimentel na walang eleksyon.
Schedule po. Sino si Pimentel?
Kasi nga, si Pimentel daw ang nagbalangkas ng barangay ng kanyang tatay.
Taga-Comelec ba siya para mag-declare siya ng walang barangay election?
Ganun ba, Chairman, ka ako wala? Wala, sabi niya. Kala ko matutuloy na December. Hindi matutuloy yan. Sa susunod na taon pa yan, yan, sabi niya.
Kinakabahan na siya. Wala na po siya ng election.
Sana nagdagdag sila pamilya na nagkakaya.
Ano na siya? Uli? Uli na ba ito?
Yung last time na nga
Last time niya na yun.
Kaya naman pala eh.
Saka bumibigay ng boto sa probinsya, bumibigay ng boto. Kukunin niya yung mga address dito, bibigyan niya pera yung sino nagsasabi, tao na rin mismo.
Hmm.
Hakakot siya ng tao, bibigyan sa libo, sa libo. Kaya yung mga original na botante, hindi na botante. Kaya isa rin yung bahay ng ang pera. Binoto daw siya, pero yung daliri walang kita.
<laughs> Loko ako na yun.
Tapos pag nakuha, nanghingi pa sa yung dalawang apat.
Brother nga na eh.
Hindi makapala.
Ano? Paano, paano?
Anong gabi ng eleksyon?
Oh.
Kinabot bago mag-eleksyon. Eh, ay, mga two days before.
Oh.
Humingi sila ng
Ah,
yung nagkaroon ng pangalan daw sa mga tropa.
wala na doon. Quality. Oo,
Eh, alak, inumin.
Binigyan mo.
Hindi dalawang bote, dalawang neck.
Para daw sa ano. Siyempre, nagpapalakas ka.
Tapos,
Gusto mo
tapos hindi siya bumoto, walang tatak yung daliri.
daliri.
Ano yun?
<laughs> Ayos na pare, bumoto na ako. Binoto kita.
Saan yung nilagay dito sa ari niya?
Tinignan ko yung daliri niya. Tinignan ko. Wala namang tinta.
Kung hindi yung boto kasi nila, ibang tao yung bumoto sa kanila.
Hindi naman bumoto.
Ginapang sila nung
Hmm.
Kasi, pag malalaman mo kung bumoto, may picture yan.
gabi.
Oo, siyempre.
Tinta pa eh.
Kanan, dito sa daliri.
Linggo bago matanggal.
Saka di mo matatanggal kagad yun.
Kaliwat kanan. Tinignan ko.
Linggo yun bago matanggal.
Tinignan ko yung daliri niya. <clears throat> Oo, oh, ako, niloloko-loko.
Sa akin, hindi pwede. Halos kapag yung boto sa yung asawa ko, babalik.
Ayan, calendar of activities.
Ah, ganun ba? Hindi, nagsisinungaling na lang pa.
Wala, hindi na kasi nila matanggap. Marami talaga sa kalokohan sa
Election day, December one.
dito isang yun. Dito pala, ang pagkwento, sumasa na lang sila ng boto.
Kaya, iyan mo na lang. Pakilaki mo na lang.
Ipasa mo na lang kaya sa akin para wala tayong mali, mahirapan magbubuka-buka niya.
Hmm.
O, diba? At least, meron na palang ano, ah, uh, oh, meron na palang ano, meron na palang schedule.
Sisente tayo.
Kumbaga, pampalakas na lang lulod sa kanya pala. Dito lang yan, sabi ni Pimentel eh. Kasi si Pimentel, yung tatay niya, yung una ni Pimentel, yun ang gumawa ng saligang batas ng barangay. Kaya sinasabi ni Pimentel, hindi matutuloy yan. Eh, ni, ni Garcia, Comelec.
Tuloy. Eh, ano to? Bakit may calendar of activities na
Kaya nga sabi ko, hindi ba chairman, eh, oh, sa December na, hindi matutuloy.
nahulog na sila?
Eh, yun pala, meron na pala nakala, meron na pala nakalabas.
Araw-araw meron akong ganito na ano, lumalabas sa television.
Hmm. Ah, yung Holy Bible.
Hmm.
Meron din ako niyan.
Download tayo. Tagal na sa akin. Tagal na.
Meron din ako niyan. Kanya lang, hindi masyadong ginagamit. Total, uh, nag-ano naman ako eh. Diba?
Nag-a-appear siya umaga tsaka gabi. Ako natulog.
Dati ako, nagkakaroon ako ng ganyan. Pero dahil hindi ko masyadong inaano,
Maganda kasi meron siyang ganyan, may display. Ah, may paliwanag.
oh, eh, hindi ko masyadong ginagamit kasi Sabi ko, hindi ko na kailangan naman.
May
Pero meron ako niyan. Sa may tubig. Hindi ko pinabili. O paano po? Hanggang dito na lamang ang hapunan.
Ay, naka-live pa pala.
Tapos na.
Naka-live pa rin pala tayo.
Nagkaroon kami ng konting kwentuhan, no?
Nakalimutan.
Yun sa amin lang naman yun. Hindi nyo naman po kasi kilala kung ano yung pinag-usapan namin. Ano? Kaya wala po kayong dapat ipag-alala doon. Like and share. Share and share. God bless us all. Bye! <laughs>